Sa pagpapatuloy po ng usapin sa mga aksyon at programa ng N A P C at ng mga departamento at sangay ng gobyerno laban sa kahirapan, alamin po natin ang mga hakbang na ginagawa ng Commission on Population and Development para po matugunan ang isyu ng kahirapan sa bansa. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission, Aksyon Laban sa Kahirapan. At makakakwentuhan po natin ngayon dito sa ating programa si Miz Mai Quiray, ang Knowledge Management and Communications Division Chief ng Commission on Population and Development, upang pag-usapan kung paano nagko-converge ang mga ahensya at partners ng pamahalaan sa pagtugon sa um, isyu ng kahirapan po sa ating bansa. At para po simulan ang ating uh, usapan, magandang umaga po, Miz Mai. Good morning!
Masayang pamilya. Magandang umaga, Miss Dayan.
Masayang pamilya. Ang ganda po ng inyong bati. Alright, let's talk about po the population growth rate at pag binangga po natin to sa poverty, poverty incidence rate. Ano po ba ang data, sinasabi ng data, at ano naman po yung mga interventions also ng C P D regarding po sa ratio ng dalawang numero pong ito?
Okay, so sa ngayon, yung mga Pilipino, no, um, ang kanilang pinapanganak ay ah, one point nine. So, ibig sabihin, less than two children ang pinapanganak sa ngayon ng mga Pilipino.
Okay. Mm-hmm.
So, it's a good thing kasi ah, makikita natin na kahit paano na-achieve nila yung gusto nilang bilang ng anak at when to have them.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun lang, um, below replacement level ito. So, ang replacement level ay two point one.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, para ma-replace yung nanay at tot- tatay sa population, dapat dalawa yung anak, no, ng mga Pilipino.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But at the same time, ah, ang kailangan natin talagang um, pagtuunan ng pansin ay kahit na bumababa yung population, ang tanong, are these um, population educated, empowered, healthy, and employed?
Okay. Mm-hmm.
No, para kasi mas marami na yung working age sa ating population ngayon, sixty-three point six percent ang working age.
Mm-hmm. Okay.
Ibig sabihin, fifteen to sixty-four, mas madami sa population kaysa doon sa mga bata na dependent, no?
Mm-hmm.
At doon sa mga matatanda na dependent population din.
Okay. So, pababa ang uh, trend ng ating uh, populasyon, ano, nabanggit ninyo. And I think it's a good thing pag pinag-usapan ng uh, ka-issue ng kahirapan kasi kumbaga umuunti yung nag-share, no, sa mga available resources ng ating bansa.
Mm-mm.
Now, the question is, sabi mo nga, educated, empowered ba itong population na ito? What does the data say about this po, ma'am?
Okay, so yun lang ang kailangan natin talagang pagtuunan ng pansin, no, yung mga women, no? Kasi sa yung mga women sa population, mas mataas yung kanilang um, completion rate in terms of college education than men.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, yun lang ang tanong kasi, mas mababa naman ang employment rate ng mga women.
No? But we know that from the research, kapag ang mga women empowered, no, they are educated, they are employed.
Mm-hmm.
So, mas nagkakaroon sila ng opportunity to choose. And at the same time, talagang pagtuunan ng pansin yung economic participation nila.
Okay.
No?
Kapag po kinumpara yung ah, economic participation ng babae compared to lalaki, ano pong sinasabi ng ating data?
Ayun, yung data kasi nagsasabi mas mababa yung economic participation ng mga women than men.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kahit na mas matataas yung education level ng mga women than men.
Okay. An mm, ano po kaya ang ah, reason behind?
Maaaring um, nagbuntis, no?
Okay.
Maaaring qualitative data to eh.
Mm-hmm.
Maaaring nanganak, tapos napunta na sa house, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya hindi na na-employ, hindi na nagkakaroon ng economic participation.
Mm-hmm.
Maaaring yun yung mga reasons, no?
Mm-hmm. Pag-usapan naman po natin ang data na tumutumbok dun sa pagpapakasal and also with that live-in setup na I understand eh medyo nauuso rin po ano dito po sa ating bansa.
Ah, ah. Mm. Ah, ah.
Ano po ba ang data natin in terms of marriage and in terms of live-in? Ano po ang implications also with the setup as well, ma'am?
Okay, so um, nag-quadruple from nineteen ninety-three to twenty twenty-two, no, yung ah, nakikipag-live-in ng mga Pilipino.
Mm-hmm.
So dun sa study namin, na qualitative study on nuptiality and cohabitation, nakikita natin dun sa live-in, no, na mas marami yung nag nanganganak na naka-live-in setup than those in the formal union.
Okay.
So, ibig sabihin, mas maraming pinapanganak out of wedlock.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, ano ba ang implications nito?
Mm-hmm.
Kapag ganun, ah, ang mga protection kasi yung gusto natin eh, no, sa, na sana yung mga bata, kahit ah, they are born out of wedlock, protected pa din sila, yung equal rights meron sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganun din yung mga women um, na nandoon sa setup na yung gusto natin protected sila against abuse. Ah, gusto natin talaga yung kanilang social protection ay nandyan.
Mm. Now, the issue of teenage pregnancy, hindi natin yan maisasantabi.
Yun.
Um, ano po ang sinasabi ng ating mga numero about teenage pregnancy? And ano rin po yung interventions natin para masugpo po itong problemang ito?
Ayun, so ang ten to fourteen, yun yung tumataas, no, more than three thousand um, in twenty twenty-three. Alarming siya kasi ten to fourteen eh. Ano bang ginagawa natin nung ten to fourteen tayo?
Mm-hmm. Dapat nasa eskwelahan, naglalaro, eh, no?
'Di ba? Children should not bear children.
Nag-aaral. Mm-hmm.
But the data shows that that is increasing, yung ten to fourteen.
Mm-hmm.
So kailangan meron talaga tayong mga interventions about it. Actually, uh, Miss Diane, I'll take this opportunity, no, to promote yung um, malaya ako dot P H.
Opo. Mm-hmm.
No, may website, may Facebook account din, no, sa mga tanong na hindi nyo matanong-tanong, maaari kayong pumunta doon.
Mm-hmm. Okay.
Maraming information doon about informed consent, about protecting yourselves, about um, first sex. Are you ready for sex?
Mm-hmm, Mm-hmm.
No? May mga ganun tayong question. So, uh, mag- maraming magandang uh, information about it.
Mm. Kasi um, pag pinag-usapan ng kahirapan, naku, highly affected dyan yung mga maagang nagbubuntis.
Totoo yan.
Ripple effect ang effect sa kanila nitong maagang pagbubuntis. And doon naman po sa mga batang ama, ano naman po ang data natin dito?
Yun, nakikita din natin, no, ah, na medyo may increase, no, ah, before pandemic, tas bumaba nung after pandemic.
Mm-hmm.
Kasi yung mga pregnancies, no, seventy percent ng mga adolescent pregnancies age ten to nineteen are from ah, fathers twenty years and old and over.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So from there, no, makikita natin na mas matatanda yung mga nakakabuntis sa ating mga kabataan. Eh pag ganun, may unequal power relations na. So we need to protect them talaga about it.
Mm-hmm.
Yung grooming, no?
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi pag yung mga single year data, may mga nakakabuntis pa sa mga kabataan nating babae na senior citizens.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ayan, medyo alarming yung data natin.
Okay. Now with the concept of convergence, paano naman po nagtutulong-tulungan ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa inyo pong ahensya para po maipatupad ang mga programa na tutugon po sa kahirapan?
Ayun. So dahil kahirapan ay isa talaga nating priority, no, sa government. So uh, meron talaga tayong convergence with uh, government agencies.
Mm-hmm.
So kami sa commission, we are governed by uh, Board of Commissioners. So makikita mo from there, no, na madaming ahensya talaga na dapat tumugon sa kahirapan at sa populasyon natin.
Mm-hmm.
Meron din tayong Executive Order one forty-one Technical Working Group where yung adolescent pregnancy ay isa talagang um, issue na ating tinutugunan.
Mm-hmm.
No, madami ding ahensya yun ng gobyerno para tugunan yung issue ng adolescent pregnancy, yung increasing sa ten to fourteen, at tugunan yung lahat ng mga issues natin in the population kasama ang kahirapan.
Mm-hmm. Now, in terms of um, celebrating women, dahil National Women's Month, Happy National Women's Month po sa inyo.
Happy National Women's Month!
And I, I learned na promote po kayo recently <laughs> sa inyong posisyon. Worthy of celebration yung mga ganyan kapag ka nasa key leadership role sa mga babae. So, congratulations. So, ano naman po yung ating mga, kumbaga, interventions pagdating na sa inclusivity ng mga kababaihan pagdating po sa mga programa po ng, ng C P D?
Ayun. So ngayon, um, ini-ensure talaga natin, no? We are really wanting na yung mga women, they have the family planning methods that they want, when they want it. Yung hiyang sa kanila. Yun talaga yung gusto natin, that women of reproductive age, age fifteen to forty-nine, ay maraming family planning method na makukuha sila, maa-access. No? So marami namang family planning methods available for women and men.
Mm-hmm.
So isa rin yon, aside from women, no, na National Women's Month, yung inclusivity ng mga women.
Mm-hmm.
Gusto din natin yung mga kalalakihan.
Opo, oo.
Diba? So meron tayong kalalakihan Kalakihang tapat sa responsibilidad sa pamilya or katropa.
<laughs>
So gusto talaga natin yung mga lalaki naman mag-vasectomy, no, mag-condom kasi mababa ang um, users, no, ng condom at ng vasectomy.
Oo. Mhm. Mhm.
But at the same time, yung mga women pa rin talaga yung nagpa-family planning, pills, injectables at implants yung um, highest yung growth. So yan.
Well, marami po kaming natutunan dito po sa inyo pong uh, panayam na ito with you. Of course, maraming salamat and again, Happy National Women's Month. Nakapanayam po natin si Miss Mai at salamat po sa inyong pagbisita. At napakalaking tulong po ng mga programang inyo pong isinasagawa para po matugunan ang isyu ng kahirapan sa ating bayan. Yan po muna ang ating napag-usapan, mga ka-R S P. Hinihikayat po namin kayong muling tumutok sa ating programa sa darating po na Huwebes and also every Tuesday po yan dito po sa Aksyon Laban sa Kahirapan. Kaya naman sabayan po ninyo ako, Miss Mai, at sama-sama tayong umaksyon laban sa kahirapan.
<laughs> Laban sa kahirapan!